R M N Network News.
M M D A nakikipagpulong na sa ilang pribadong institusyon para sa paglalagay ng rain catchment basin sa harap ng mga pagbaha sa N C R. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Joyce Adra.
R M N Live Report.
Sinimulan na ng M M D A ang pakikipagpulong sa ilang private institution at sa ilang ahensya ng pamahalaan para sa pagtatayo ng rain catchment basin. Sarap ito ng matinding pagbaha na nararanasan sa Metro Manila sa tuwing malakas ang ulan. Ayon kay M M D A Chairman Don Artes, nakipagpulong na sila sa U S T para sa paglalagay ng rain catchment basin sa walong libong ektaryang bahagi ng compound ng universidad. Tiniyak naman ni Artes na popondohan nila ang naturang proyekto.
Pa naman namin yan ni Sec Nina na popondohan po kung sakaling pumayag ang U S T.
How much?
Under D P, under M M D A. M M D A.
M M D A, sir, hindi public-private.
Ah, hindi pa. Ah, M M D A.
How much? How much, sir?
Wala pa kasi, ah, depende po kung gaano kalaki yung ibibigay na espasyo ng U S T. Pero sa amin po kasi proposal, it's about eight thousand square meters ng lupa at about nine to ten, ah, meters deep.
Maglalagay din ang M M D A ng rain catchment basin sa Camp Aguinaldo sa Quezon City at sa iba pang bahagi ng Metro Manila. Kasama mo sa D Z X L Manila, Radyo Man Joyce Collantes Adra, Tatak R M N.